Ayan mga boss, C T one two five tayo. Ang problema nito, uh, nalulubat. Kapag ka nalubat na, hindi na siya andar. Pag bumusina, ginamit mo yung mga accessories, namamatay yung andar niya. Namamatay yung makina mga boss. So yun, ito'y pinagawa na mga boss. Kaya lang, uh, pinalitan siya ng battery. Tapos nung tumirik daw, pinacharge. O ganun. Paulit-ulit lang. So check, check natin mga boss. Nung tinanggal ko yung capacitor, uh, lumakas yung kanyang uh, ilaw, yung kuryente. Kaya lang, hindi pa rin siya nagkakarga. So kapag ganito ang problema mga boss, nalulubat si C T one two five, old ito mga boss ha, old. So ang papalitan nyo lang ay regulator. Sa regulator mga boss, sa mga palatandaan yan, uh, pag tinanggal mo yung capacitor, uh, lalakas yung kanyang uh, yung ilaw niya, halimbawa sa test light. Pero hindi pa rin siya magkakarga. So medyo magulo ito mga boss, gawa ng may lumalabas siyang malakas na kuryente pag sa test light, pero hindi niya kayang kargahan yung battery. So yun, yun ang isang uh, sinyalis na regulator na yung sira ng C T one two five mo. At hindi siya katulad ng iba na, na si, halimbawa sira yung regulator, uh, walang lalabas na uh, kuryente dun sa kanyang uh, kulay white dun sa charging niya. Yung pinakang output na niya mga boss, walang lumalabas yun sa typical na capaci-, ah, capacitor, ah, regulator pag tinanggal natin yung capacitor. So ito mga boss sa C T one two five, since conventional nga siya, ah, yung C D I niya mga boss, battery, battery drive at saka meron pa rin siyang primary. Yun ang nangyayari, namamatay siya pag nag-lowbat na. So ito mga boss, nag-i eleven volts lang. Kahit paandarin mo, e-revolution, ah, yun, hindi siya pumapasok yung karga do sa battery. Hanggang eleven volts na lang siya. And then may pagkakataon pa na nag six volts pa yan pagka na-revolution mo pa. Imbis na umarga, uh, nalulubat lalo. At yan ay kahit revolution mo revolution, gamitin mo ng gamitin, hindi yan kakarga. Pero pag tinest mo ng test light, yung kanyang kulay white, may lumalabas diyang kuryente. So, uh, di ba? Medyo challenging mga boss. Uh, yun, six point three volts na lang yung natitira pag umaandar na siya.
Six volts na lang.
So, medyo magulo talaga mga boss. So, this, uh, dinicide ko na palitan ng bagong regulator. Pagka mga ganun, kasi tinest natin yung output nung galing sa stator, malakas siya.
Mamaya lang.
Pero pag, pag nga, pagka, uh, nilagay na natin yung fuse, ayun, lalong bumababa yung karga ng battery.
Yan, bunot natin mga. Ay, lalo mo palang inayos <laughs> charging.
Kaya ang ginawa ko mga boss, pinalitan ko nga siya ng bagong regulator. So nung palitan natin siya ng bagong regulator, okay na yung kanyang charging.
Ayan, thirteen volts mga.
Uh, nagti thirteen volts na siya. So ibig sabihin, ang senyales ng regulator, may lumalabas na kuryente, pero hindi siya umakarga. So ito mga boss, bago na yung kanyang regulator. Uh, genuine yan mga boss. Nag-stock tayo niyan. At nung palitan natin ng bago, so yun, maganda na yung charging. So hindi na magpapatirik-tirik si C T one two five. Yun lang mga boss, regulator ang sira.
Kung dapat po talaga magkakarga yan ng sarili eh.